So yun mga kapunsoy, pakita mo halo natin. Papakita ko sa inyo mga kapunsoy kung paano kayo maghalo ng booster. Ito, ito yung booster mga kapunsoy. Pero hindi ko na sasabihin kung anong paggawa ng booster. Papakita ko lang sa inyo kung paano maghalo. Ganito. Sa bahog. Yan. Unang halo na isang ganito, haluin mo kaagad para ano. Yan. Ganito ang paghalo mga kapunsoy. Para magmix yung vitamins sa bahog. Yan. Pag alam mo na parang tuyo-tuyo na, kuha ka naman ng isang ganito. Tapos, ganito, takpan, i-round, round. Para magmix talaga yung vitamins sa bahog. Kapit yung basa. Tapos ganyan mo. Hmm. Ito ang tamang proseso mga kapunsoy. Yung pagmix ng paglagay ng vitamins sa bahog.
Feeds.
So yun lang, pag tuyo na, ilagay mo na sa sako. Dito. Sasalukin mo siya nito. Hmm. Yan, ganun lang kasimple ang ano, trabaho dito mga kapunsoy. O, yan. Pag mapuno mo na to, ilalagay mo na doon sa cage mo. Tapos ibabahog mo na sa mga isda. Yung makakain ng isda, healthy na pagkain. So yun lang mga kapunsoy. Sana huwag kalimutan mag-follow and like and share. Bye-bye! So yun mga kapunsoy, ito ang hindi healthy na pagkain ng isda. Ito, katulad nito, may mga amag na oh. Kaya ito mga kapunsoy, isis, ibubukod mo talaga to siya. Huwag mo na siyang ihalo. Pagbukas mo ng sako, may nakita kang ganito, kailangan mo na siyang ihiwalay sa mga maayos pa na pagkain nila. Kasi ito ang nagbibigay ng sakit eh. Dito sila, ano, pag nagkasakit kasi ang isda mga kapunsoy, puputok yung apdo nila. Tsaka doon na sila mamamatay. So sayang ang ano mo, sayang ang pagtsatsaga mo sa pag-aalaga ng bangus kung sa isang, sa maling pagkain na pagbibigay ng pagkain. Ay, ano ba yun? Sa maling pagbigay ng pagkain, mapipiste lang yung isda mo sa loob ng ilang buwan mo na alaga. So yun lang.